Inalmahan ng mga netizens ang di umano'y malaswang mga larawan na ibinahagi ni Chloe San Jose, ang controversial girlfriend ng Olympic two-time gold medalist na si Carlos Yulo. Umalma ang mga netizens dahil tila finlex daw ni Chloe San Jose ang kanyang utong sa social media. Makikita kasi sa mga larawan na ibinahagi nito sa kanyang social media na nakasuot ito ng sobrang sikip na crop top. Kaya naman makikita na wala pala itong suot na bra dahil bakat na bakat ang kanyang utong. Uminit ang ulo ng mga netizens dahil kabastusan raw talaga ang ipinapakita nito sa social media at may mga bata pa raw na nakakakita nito na hindi na maganda. Matatandaan na nito lamang mga nakaraang araw ay naging usap-usapan si Carlos Yulo. Ito ay matapos itong pagsuotin ni Chloe San Jose ng crop top na pambabae. Nag-comment naman ng "You are beautiful" si Carlos Yulo sa di umano'y malaswang mga larawan na ipinost ni Chloe San Jose sa social media. Samantalang mga negatibo naman ang komento at reaksyon ng mga netizens sa comment section. Narito pa ang ilan sa kanilang mga komento at reaksyon. Ayan, anong masasabi mo sa malaswang mga larawan na ito ni Chloe San Jose na ipinost pa man din niya sa Facebook kung saan maraming ang mga batang nakakita dito? Kung saan ipinakita nga nito ang bakat ng kanyang utong dahil hindi ito nagsuot ng bra. Tama ba ang ginawa niya o hindi? Anong hanash mo dito?